Fire?
Yeah.
Ah.
Fire?
Okay, guys. Meron akong ano, um, nabili ko to sa TikTok, tong lighter. So, maganda siya. Oy, pwede siyang mabasa. So, ayun. Yun lang, paliwanag ko.
Yun lang, maraming salamat.
Ang ganda ng lighter ko, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? So, may pansindi tayo.
Nice.
Oh. So, I have, I have lighter.
Yeah.
See. Just relax.
Happy putting fire in my ear is that you relax?
<laughs> Yeah. You, you feel pain? No.
No.
No. So, just relax.
So you want me to feel pain first?
Yeah, just relax. It's okay like that.
Happy blow.
So, what do you feel?
I'm not feeling anything, but I'm a little bit nervous. Cause that's a fire on my ear there. Guys, this experiment, I don't know.
It's not experiment.
This one.
For the relaxing. To remove your earwax.
To remove my ear wax.
Yeah.
The fire is coming down gradually.
Use this.
Ko lang, sa paggagamit ng ear candling, so, pwede siya maglagay dito ng papel hanggang dito sa level na to. To, lapit mo dito. Itong level na to. Tapos, pwede rin na maglalagay ka ng tela or towel dito sa ibaba para safe siya kung sakali may malalaglag na galing dito sa taas, pababa. Dahil ako nga sa confident naman ako, so ginawa ko na lang siya ganito para mababantayan ko naman, hawak ko lang. So, meron siyang nararamdaman dyan sa loob na tumutunog-tunog kasi siya yung nagsisipsip ng mga earwax dun magmumula sa tenga niya para mai-remove yun. So, yun yung pakiramdam dito. Nakakapa-, nakakatulong to sa pagtanggal ng mga, minsan masakit sa ulo, yung kati-kati sa tenga, tas masakit ang ulo. Nakakatulong to lalo sa may mga sipon. Nakakatulong yung ear candling.
I think I can feel the fire in my ear.
What are you feeling?
I feel my ear popping, pop, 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 pop.
See? O, yun yung sinasabi ko na may maririnig kang gano'n na, na tumatalansik-talansik sa loob ng tenga niya. So, galing yun dun sa dito. Sa apoy habang sinisip-sip siya. So, you heard that?
Yeah, I hear popping sound in my ear.
Okay.
Things are popping in my ear like pop, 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 like small, small. I still feeling like something is burning in my ear, like frying, like like the sound, yeah, like pam, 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 pam.
Frying?
I think that's the dog in my ear. That's it burning.
This, that's your first time to like this?
Yeah. It's my first time. Like they always knew cotton ball, but today is another experience for me. So I want to see how it's gonna be.
But it's, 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 it's going well. I'm feeling that I think it's much better than the cotton bud because the cotton don't clean all the ear rash, you know. But this one gonna melt everything and pull it out. So I think this is much preferable than the cotton bud. Cotton bud is a waste of time. So I recommend everybody this what you can do to maintain and keep your ear safe from that. Welcome to the new world.
Okay. Tayo sa sa line. So, tatanggalin ko na. Tapos, mas mainam, mas maganda pagka tinanggal siya. Meron kayong tabo na may tubig. Tapos, ito, ipapasok lang to doon. Papasok lang to sa tabo, tapos papatayin. Pero dahil sa wala akong tabo, iihipan ko lang, ha. Yan. Tapos, bubuksan natin to. Ngayon, pag binuksan yan, yan, makikita yung dumi na galing sa tainga niya. The, if I open, I see you your the earwax from your ear. So, this, ito, ito, ito. Kita nyo yan? Itong orange, yan yung earwax na galing sa, mm. sa tainga niya. So, ayan yan. Oh. Yan yung lumabas.
<gasps> So madami.
Ayan. Kita nyo? So, yan. Konti lang. Yung ear candling, so, may, may option. Pwedeng towel, pwedeng papel. Sabi ko nga may papel. So, itong papel, uh, pwedeng pabilog. Bahala na kayo sa diskarte. Tapos, yung ano yung, yung sukat nito, ipapasok nyo lang dyan. Tapos, hanggang dito sa may guhit. Tapos, hindihan, lalagay natin sa tainga ng client para, para dun sa ear candling. Ang ganda ng lighter ko, guys. So, yan. Ayan. So, lalagay natin siya dito. Ito, nakikita niyo yung butas ng tainga. So, ito, itatapat lang natin to doon. Ayan. Kasi, ayan o, kikita nyo, may usok yan siya lumalabas galing doon. Kikita nyo po yung usok. Ayan. Papasok yan sa tainga, tapos sinisipsip din yung mga earwax niya. So, lalagay natin yan. Yan. Tapos, hahawakan ko lang yan hanggang sa mapudpod. Hanggang dito sa line. Shout out dun sa binilihan ko ng lighter. Maganda pala to. Nire-recommend ako sa inyo. Bukod sa may ganito, meron siyang flashlight. Yan. Paiba-iba. May blink-blink. Tapos tong lighter nababasa to ha. Pwede yung babad sa tubig, kahit sa ilalim ng tubig, mag-flashlight. Nalalak siya, may lock siyang ganito. Ito. Ayan. Tapos the charger din to. Bukod sa may flashlight. So, maganda yung lighter niya. Ayan. Ayan o. Diba? So, lock lang yan. Tapos, mag-swimming na kayo. Dala na to. Okay lang yun. Ganda ng lighter, diba? Pero ito talaga yung pinapromote ko. <laughs> Hindi yung lighter. <laughs> So, ayan.
Tapos doon sa mga gagawa ng ear candling, suggest ko lang. Eh, di ko kasi ginawa ngayon. So, pinakita ko lang. Imamassage nyo tong gilid. To, to, to. Mamassage nyo yung gilid ng tainga hanggang dito sa liig. Yung, may massage-massage nyo ng mga ten minutes bago to ilagay ito. Itong ear candling para mas, mas relax yung muscle niya dito. So, ayun lang guys. Tayo sa, sa line. So, tatanggalin ko na. Tapos, mas mainam, mas maganda pagka tinanggal siya. Meron kayong tabo na may tubig. Tapos, ito, ipapasok lang to doon. Papasok lang to sa tabo, tapos papatayin. Pero dahil sa wala akong tabo, iihipan ko lang, ha. Yan. Tapos, bubuksan natin to. Ngayon, pag binuksan yan, yan, makikita yung dumi na galing sa tainga niya. The, if I open, I see you your the earwax from your ear. So, this, ito, ito, ito. Kita nyo yan? Itong orange, yan yung earwax na galing sa, mm. sa tainga niya. So, ayan yan. Oh. Yan yung lumabas.
<gasps> So madami.
Ayan. Kita nyo? So, yan. Konti lang.